Ang lalaking ito ay isang bayani na nagligtas sa buhay ng 712 nakaligtas mula sa Titanic, isang matapang at bihasang manlalayag. Gayunman, kakaunti lamang ang nakaalam na may madilim na lihim si Kapitan Arthur Rostron, isang karanasang patuloy na gagambala sa kanya habang buhay. Noong 1907, 5 taon bago ang trahedya ng Titanic, nagmamaniobra si Rostron ng barkong Campania sa isang gabing napakalakas ng bagyo. Bigla, mula sa umaalimpuyos na mga alon, may lumitaw na kung anong kamangha-manghang nilalang. Isa itong higanteng nilalang. Higit sa 15 na metro ang haba, may katawang parang ahas at matitingkad na mata na animoy tumatagos sa kaluluwa. Napatulala sina Rostron at ang kanyang unang opisyal sa nakakikilabot na tanawing iyon. Naglaho ang nilalang ng kasing bilis ng paglitaw nito at habang buhay na iniwan si Kapitan Rostron na may pilat mula sa nakapangingilabot na tagpong iyon, kasama na ang lahat ng katanungang bumabagabag sa kanya. Makalipas ang ilang taon, sumikat siya sa buong mundo bilang bayani sa pagliligtas ng mga nakaligtas sa Titanic. Subalit hinding-hindi nawala sa isip niya ang alaalang iyon, kaya naman isinilang ang alamat ng halimaw ni Rostron. Isa nga bang tunay na nilalang ang halimaw ni Rostron? Isang dikilalang buhay na nananahan sa kailaliman ng karagatan? O baka naman ito'y bunga lamang ng guni-guni ng isang lalaking binagabag ng isang gabing maunos? Ang mga sea serpent, maalamat na nilalang na naninirahan umano sa kaibuturan ng dagat, ay may mahalagang puwang sa guni-guni ng mga naglalayag sa hilagang dagat at higit pa ang kanilang impluwensya kumpara sa karaniwang mga kwentong mangingisda. Umaabot ito hanggang sa kultura, sikolohiya at pati sa paglikha ng mga mapa pandagat sa rehiyong iyon. Noon, ang karagatan ay isang misteryosong at ligaw na tanawin, puno ng mga tunay at likhang isip na panganib. Ang mga sea serpent, sa kanilang kakaibang anyong halimaw at nakapanlulumong kapangyarihan, ay sumasagisag sa mga panganib na ito, nagbibigay ng takot at paggalang sa mga manlalayag. Pinaniniwalaang sinisira nila ang mga barko, hinihila ang mga tripulante sa kailaliman ng dagat o kaya'y nagpapatindi ng bagyo at nagdudulot ng pagkawasak. Ipinakita ng paniniwalang ito na kailangan ang ibayong pag-iingat at pagpapakumbaba sa harap ng makapangyarihang kalikasan.
at lalo pang pinagtibay ang pangangailangan ng pag-iingat at paggalang sa paglalayag sa mapanganib na tubig ng Hilagang Dagat. Nakapagbigay din ang mga sea serpent ng tila di malamang ngunit may katwirang paliwanag sa mga pangyayaring mahirap ipaliwanag tulad ng biglaang pagkawala ng mga barko, paglitaw ng mga di karaniwang hayop dagat o mga kakaibang likas na fenomena. Ang takot sa mga sea serpent at iba pang katatakutang pandagat ay nakaimpluwensya sa kartograpiyang pandagat noong panahong iyon. Madalas na inilalarawan ang mga nilalang na ito sa mga sinaunang mapa ng Hilagang Dagat bilang babala sa mga manlalayag ukol sa mga panganib na nagkukubli sa ilalim ng dagat. Bagamat may bahid kahiwagaan, nagsilbi rin ang ganitong mga paglalarawan bilang gabay sa paglalakbay. Hinihikayat ang mga mandaragat na iwasan ang mga inaakalang mapanganib na lugar at pumili ng mas ligtas na ruta. Bukod pa rito, ang mga sea serpent ay nagsilbing inspirasyon sa hindi mabilang na mga kwento, alamat at awiting bayan sa mga pamayanang nakapalibot sa Hilagang Dagat. Malaki ang naging impluwensya nito sa mga sinaunang mandaragat gaya ni Kapitan Arthur Rostron na maaaring dahilan kung bakit tila naimpluwensyahan ng kulturang pandagat ang sinasabing pagkakita niya sa nakatatakot na sea serpent. Sa kasalukuyan, sa kabila ng pagsulong ng agham at teknolohiya, patuloy pa ring ginigising ng mga maalamat na nilalang na ito ang ating pagkamangha at pagkalito. Pinananatiling buhay ang mga sinaunang alamat ng nakaraan at ang matagal ng ugnayan ng tao sa karagatan.